Ating WordOfTheNorte ay mamaya.
Wow, ang bilis ha.
Ah, nahula ako kasi may ano ako eh, vision.
Mamaya. Later.
Charis.
Oo. Bolinao, mainsan, sabi niyang ganon.
Mainsan.
Minsan, makamag-anak. Ibaloy naman, nuugay.
No, i...
Nuugay, madamdama siguro. Ilocano, oh, madamdama.
Iloko, madamdama.
Later, madamdama. Sa Kankanaey, si Auni.
Si Auni.
Si Auni. Sa Kapampangan naman, oh. Oo.
Okay.
Sa Pangasinan, naani.
Naani.
Mm-mm. So, yun nga ang ating... <laughs> Ba't hindi mo binanggit yung sa Kapampangan?
Diyos ko, baka mabebo ako.
Oo. O, pota na lang.
Ah, baka yun yun.
Mamaya na lang. <laughs> Pota na lang, sabing ganon. Oh. Yun kasi talaga ang translation niya sa salitang kang, uh, sa salitang Kapampangan.
Inflation. Oo. Kapampangan.
So may mga salita din talaga na kahit paano, ano, minsan ayaw mo nang banggitin.
Oo.
<laughs> O siya, sige, mga ka-M B, alamin din natin araw-araw ang ating mga WordOfTheNorte nang sa gayon hindi tayo mawala sa pamamasyal natin dito sa Norte.